Ayan, tapos na po itong kusina. Bali, ito na lang po yung pipinish ni sa living. Tapos ito. Ito po, mga kamasong, bali natapos na po tayo dito sa kwarto. Meron din ito. Bali, yan po nalagay natin. Ilaw. Ayan po, mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali maglalagay po muna tayo ng ilaw ngayon. Ayan, bali stop po muna natin yung ano, pagsisiling. Bali ilaw muna ilalagay natin, mga kamason. Ayan, mga kamason, samahan niyo po muna kami. Let's go! Habi na yan.
120. Kailangan kita niya ng malaki.
105 na pare. 104.5. Ne, 60. 104.5. 5. 69.5.
May pakat kaya niya.
Na? Tambak, walang kaya pa sentring. 85.7. Abante tayo pambagya. Pwesto tayo kay. Pare, luklukan.
Shout out po.
Shout out kay Boss Will. Shout out, shout out.
Ay, nilalako yung kaya.
No. Shout out.
Kanya na tayo.
Ay, no.
Pero okay niya kanita, ne?
Ay, kasulok, kuno ka Banta forma nira, yung mga namin.
Ay, wala kasulok pala.
Ay, ay, may tumba ako.
Ibaya kanya.
Yes. 24, 34. 60. Ayan po mga kamusang, bali pinag-grinder ko muna ito. Bali doon tayo ano, doon tayo magpapasuot ng ano, kuryente. Tapos ito, binutasan na rin po natin. Ito yung ilaw na lalagay natin. Bilog. Ano ba?
Shout out.
Shout out kay Papang Yo.
Ayan po, mga kamason, bali naitas na po natin. Bali may power na po to. Tapos yan, tatanggalin po natin. Ayan, bali pinasasara ko na rin to, itong butas. Oh, shout out, Bap.
Shout out.
Lalagay natin mamaya. Ayun po, mga kamason, bali hindi pa natin nalagay yung isang ilaw. Bali ayan, nilagay na po natin to. Bali walong pin light po yan. Ayan, tapos pinamasilya na natin yan para ano na, matapos na rin to. Ayan o. Bali ano po to, mga kamason. Wala pa yung switch niya pero okay na rin tong ano niya. Tapos yung switch nito, ayan. Ito. Ano. Ayan, bali binabatakan na po pala tong ano, kwarto ni Ate April. Ayan, bali binaklas na rin to. Yung mga wallpaper. Tapos ito yung CR niya. CR ni Ate April ito. Yan yung ano niya. Bali, grinder muna yung ano, yung mga rivets. Tapos dito sa taas. Bali, hindi po muna tayo nagsiling. Tapos dito natin inano yung ano, yung kuryente. Dinagdagan natin na ano, ilaw. Ayan. Bali, hindi po muna tayo gumawa dito. Ayan. Tapos wala, abang wala pa yung ano, yung metal paring natin. Bali kulang yung metal paring natin, mga kamason. Siguro nasa ano, anim na metal paring ang kakainin pa dun. Tsaka tatlong Hardiflex. Bali, dalawa na lang po to. Ayan. Bali, katatapos lang po tayong kumain. Ayan, bali, pinalitadaan na rin ni Pinsan Gigi to. Ayan, bali, patapos na po dito. Halos palinis na. Bali, palilinis na lang po natin yan. Tapos, pa-retouch natin tong tiles na to. Bali, pababaklas po muna natin. Tapos, palalagay natin ulit. Ayan, mga poste na finish na rin. Bali, yung pong biga, hindi na po natin papipinis dahil matatakpan naman po sa ano yan, sa ceiling. Bali, kikisamihan pa po natin yan yung sa labas. Ayan, bali, ito po yung ano, yung spandrel. Halos tapos na po yung spandrel natin dito. Ayan, hindi masyadong kita.
Ayan, mga kamason, uwi po muna tayo. Di hatid natin yung mga bata. Ayan, bali bumili po muna tayo ng ano, ng bigas ngayon. Kahapon bumili tayo ng ano, LPG. Bali ano naman po yan sa Bulaon. Ay, Bulaon ba yun pare? O Northville? Ngayon dito lang po sa Del Rosario to. Sa G4. Bali apat na bigas, 25 kilos yung nabili natin. Eh. Sama natin si Eli Boy. Hello ba ano, boy? Boy, hello me pa ano? <laughs> Ay, mainit na po mga kamasan. Bali, pauwi na po tayo ngayon. Ayan, bali, yan po yung ano natin. Business, LPG at saka bigas. Pwede po kaming ano, magpautang. Sama natin si paring JM. Ayan, naka-shades pa. Shout out kay paring JM. Ayan, malapit na tayo sa tulay ng Del Rosario. Traffic na naman, traffic. Ay, katas na pare. Ulong tagyata? Lolo ko pa yung ano, motor natin. Ha? Palabas na po tayo ng Del Rosario. Ayan po mga kamusta, bali nailagay na po natin itong mga pinlight. Ayan. Bali 8 pieces. Ayan po mga kamusta, bali binuksan na po natin lahat ng mga ilaw. Ayan, bali tapos na po tayo dito. Ayan, bali patapos na rin yung ano, yung binutasan natin doon. Pinipinis na ni ano, ni Boss Willie. Ayan.
Shout out po. Eh, ano na?
Shout out kay Boss Will.
Pinipisa na. Mahal na araw na.
Ayan, bali dito po muna tayo. Mga pinlight dito. Ibang electrical tape keni?
O yan, pare, keng iran.
Ayan po, mga kamason. Bali, tapos na po to. Ayun to. Bali, pinintura na rin to. Ayan. Ayan, bali, tatanggalin po yata to. Bali, tataas na lang. Lalagay sa ceiling. Sa kisame. Ayan, bali, nilamos na lang po to. Hilamos na lang. Ayan. Dati kulay blue, ngayon ganyan na yung kulay. Ano kaya ang kulay to? Parang gray ah. Ayan. Konti na lang. Tapos to, bali gagrinder na lang po to. Bali, pag-grinder natin kay paring Marlon. Tapos ito. Mga rivets, bali grinder na.
Shout out, Boss Rob.
Shout out. Yan. CR. Tapos sa taas, hindi po muna tayo gumalaw doon. Bali, ayan na po yung mga pinlight na linagay natin. Ayan o. Tapos dito, maglalagay din tayo ng mga pinlight dyan. Lagyan na rin natin.
Shout out!
Ayan po, mga kamason. Bali, pinalitan din natin tong outlet na to. Ayan. Bali, ito po yung dati. Ayun ang switch pala. Bali, switch po pala yun. Bali, pinalitan natin ng bago. Tapos, ayan.
Lagay din natin yung ano, ilaw. Bakit walang ilaw yan? Ah, pare. Ayan po mga kamason, halos kumpleto na po yung mga ilaw natin dito. Tapos dito na naman po tayo sa kwarto. Bali, pinipinturahan na rin to. Ito yata yung finish na yan. Anong kulay yan? Kuya Will?
Light gray, boss Ralph.
Light gray. Tapos dito si Boss Emil, ayan. Bali, binabatakan na tong ano, ceiling. Tayo, mag-ano pa tayo ng mga ilaw. Bubutasan pa natin. Mapamutas tayo. Bali, bubutasan po muna natin yan. Bali, bubutasan po muna natin to mga kamason. Bali, apat na pinlight lang. Tapos na po tayo dito. Ayan. Nailagay na rin natin. Kaya mga kamason, samahan niyo po muna ako rito. Ayan po, bali, pinapag-grinder ko muna kay paring Marlon. Ayan. Dahil na ano tayo, na injury. Bali, dalawa na lang po. Yan at saka to. Bali, dito na lang. Tapos, daan na po muna tayo. Lalabas na po muna tayo. Ito po pala yung mga pinlight na gamit natin. May 12 watts. Ayan, 12 watts. Tapos, may ano, may 6 watts. Ayan. <coughs> Excuse po. <coughs> Excuse me. Mga alikabok. Ayan, bali, yun lang po yung gamit natin mga ano, mga watts. May 12 watts at saka 6 watts. Tapos ayan. May ano, may salamin. Bali, may salamin po to.
Ayan, bali tayo rin na naman naglalagay. Sama natin si paring Marlon. Bali, linagay na pala yung mga outlet doon. Yan. Ay, simple lang pong ilagay ito, mga kamason. Ayan o. Bali, splice mo lang doon sa naka-wire. Tapos ito, tatabi po muna natin to. Then, lalagay natin yung pin light. Ang bigat pala nito. Ha, pare? Ang bayat na pala nina. Wala kasama yun niya. Yan, tapos itong ano, kulay ng pintuan, ay pintura. Ang ilaw. Tapos ayan, bali napalitan ng mga ano, yung mga outlet, ayan. Napalitan na rin. Ayan. Bago na rin po yan. Saka yung mga switch. Ayan. Tapos, ayan. Tsaka yung sa taas, meron na rin po yan. Ayan. Yung outlet dun. Ayan, si Boss Emil. Pawis na pawis, ha, Boss Emil.
Oo.
Ha.
Mainit, mainit.
Mainit sa kwarto. Tapos, sana lang yan. Bali, nilalagay na ni paring Marlon tong ano, tong isa. Kaya po muna tayo dito. Bali, linagay na po pala yung mga outlet dito. Saka yung mga switch. Bali, pinalagay na po muna. Ayan. Bali, pansamantala po munang nakalagay yan kasi habang hindi pa napipintura. Ito pa lang ano, hindi pa nalagay. Yung mga outlet lang po muna yung nilagay natin. Ayan o. Bali, si paring Marlon ang naglagay. Ay, mga switch. Outlet. Tapos outlet din doon. Ayan. Halos kumpleto na po yung mga outlet dito sa taas. Pwede nang gamitan. Di pa po tayo nakapagsiling. Siguro bukas. Bukas na tayo maglagay ng ceiling. Yung si Boss William.
Shout out.
Shout out, shout out. Ayan, bali 12 watts po pala yung lalagay natin dito. Bali, may isa pa tayo dito na 12 watts. Bali, ilalagay din natin. Hintayin lang natin si paring Marlon. Ayun, patapos na rin po.
Ay, isa dito at saka isa dito. Tapos yung natitira, dun kay Ate April. Bali, lalagay din natin yan pag natapos na yung ano, yung painter, o kaya pwede na rin natin butasin yun. Yan, bali, inaan na po yung center light natin. Bali, 12 watts lang po yung papapasukin natin yan. Ilalagay natin. Bali, ito po, yan. Bali, 12 watts ang lalagay natin. Marlon. Tapos yung isa na lang doon, lalagay natin. Bali, pin light na lang po yun na 6 watts. Tapos, pinagay din natin to. Pinatapal na natin. Ayan o. Ayusin na lang natin mamaya. Tutuyin po muna natin.
Tungkay. Scoop.
Tumama yung ano, yung metal paring. Ayan po mga kamusta, bali natapos na po tayo dito sa kwarto. So yan ang terrace pare. Ayan, bali yan po yung nalagay natin. Itong mga ilaw. Ayan. Ayan. Tapos ito, meron na rin to.
Tama, tiles ko pare. Dakla naman.
Ayan.
Tama rin.
Tapos ito, bukas. Anin na rin natin yan. Lagay na rin natin. Tapos yung sa terrace. Ayan, natapos na rin po to. Lapit ng makumpleto itong mga ilaw. Ayan. Tricolor. Ayan, natapos na rin po itong kusina. Bali, ito na lang po yung pipinis ni Pinsan Gigi niya. Ayan, tapos ito, ceiling. Ayan, halos malinis na rin po dito sa likod. Ano? Linis ni Paring JM, sa kalam. Ayan, san?
Ay, matabas siya.
Slice siya pa yan?
Matabas siya. Tugigi ang pag-isalpak na
Nya parang.
Sprayan kaya.
Scobin. Konting-konti na lang. Ali, bukas na rin natin yung ano, yung tiles sa taas. Ali, susukatan na rin natin yun. Pinapasukat ni Ate April itong mga tiles sa flooring at saka sa CR. Ano? Lilinis na si parang JM.
Mga kamasang, bali, dito ko na po tatapusin tong vlog for today natin. Bali, kita-kita po tayo sa next upload, mga kamasang. Maraming po salamat. Ayan. Let's go!